Yan, regarding dyan sa love team na sinasabi, ano, yan yung kinikriticize nila madalas eh. Ah, akala nila pagka sinabing love team, yan eh, eh ikaw na mismo yung nag, ah, nagtutulak doon sa tao na ligawan mo o magkagustuhan kayo, di ba? Ah, ano masasabi mo diyan?
Sa'kin naman po kasi parang sa ano po, sa anong tawag dun? Ah, sa video or sa camera, pati nga po sa T V, uso po talaga ang love team. Makikita naman po natin sa A B S or G M A, may mga love team din po na parang hindi naman dapat i-love team pero meron pa rin. And parang sa'kin po kasi, hindi naman po kasi porket pinag-partner sila is sila na talaga sa totoong buhay. Hindi naman po porket sinabi ay nakalagay sa, sa title ng video ay nagkaligawan na. Hindi naman po ibig sabihin na nagligawan na talaga kasi alam naman po natin baga sa, ah, YouTube, uso po ang clickbait. Ayan, syempre kailangan din natin ng title or thumbnail na makakapa, ah, pindot dun sa mga <laughs> nanonood.
Yan.
Kaya po, yun, hindi naman po, para sa akin naman po, parang hindi rin naman po yun against sa will ng mga angels and may paalam po yun sa magulang.
Tama. Yan. Tsaka kung, kung sila man yung magkakatuluyan talaga sa ah, end part ng serye, eh labas na ang Kalingap doon kasi personal na nilang feelings yan.
Opo. Mhm.
So hindi naman natin pwedeng pangimasukan yung per- personal feelings ng mga ah, angels or ng mga ah, mga magsing love team, di ba?
Opo. Hindi naman.
Natawagin natin love team. So ayun, uh, na, na salamat sa mga paliwanag mo, no? Sana sana malinawagan ma- malinawan yung mga nanonood, yung mga supporters, yung mga sponsors, yan, uh, yan.
Kambal!
Sana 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 hindi sila magbago sa mga paniniwala nila na sa mga ginagawa ng Kalingap, ano.
Oh.
So tuloy-tuloy lang ang Kalingap, yan, lalo na ngayon, meron na naman kaming ginagawang programa kasama si Kuya Val at buong uh, Team Kalingap, ang uh, Kalingap Bayanihan.
Oo.
So ano masasabi mo dito sa Kalingap Bayanihan?
Sa akin po, ah, yung Kalingap Bayanihan po para sa akin is isang magandang programa po na parang mas, mas maaano, ah, mas mabibigyan ng pansin yung, ah, yung talagang ano ng Kalingap ng pagtulong po baga. Kasi lalo na dyan, hindi lang po yung ibang tao natutulungan, pati na rin po yung mga nasa Kalingap kasi nagkakaroon po ng mas, ano, mas un-, mas united na po ang Kalingap kasi nga po bayanihan po, tapos sama-sama pong nagtutulong and parang mas maganda rin po na parang may, may bagong ano, may bagong, ah, program na mangyari, hindi yung ulit-ulit lang po baga. Kaya maganda din po siya.
Oo. So ito na yung ano, ito na yung tinatawag na One Kalingap, One Family, di ba?
One family, oh.
So ito na yung tulungan, sama-sama, yan na uh, maski sa pagkain, sa trabaho, kung saan magpunta, sama-sama, mag, uh, magdadamayan, uh, magtutulungan, di ba? Magsusuportahan, maghihilahan pataas. Ayan, di ba? So Uh, sa mga sa mga anti-Kalingap, ano naman ang mga mapapayo mo sa kanila o pwede mong uh, opinion mo, personal opinion mo?
Sa mga anti-Kalingap or mga bashers po ng Kalingap dyan, ah, ah, yun nga po sinabi ko kanina, entitled po tayo sa sariling opinion natin and, ah, ang ano ko lang po is sana po yung mga sinasabi natin is mas okay po kung, ah, ah, constructive criticism na lang po kaysa po yung talagang bashing na medyo wala naman na po sa lugar or yung iba po body shaming na, yung iba naman parang hindi naman talaga alam kung totoo o hindi, basta sabi lang ng sabi. Mas okay po kap mas matatanggap po namin na ang sinasabi niyo po is yung talagang makik makaka-improve po sa Kalingap and alam naman po natin ngayon na sobrang, ah, ano na po ng sa mental health po ngayon ng mga tao is very sensitive na po ang mga bata, eh, mostly po sa Kalingap is mga youth po baga kaya mas, ah, mas okay po sana if hindi tayo, ah, basta-basta mang-bash kasi isipin na lang po natin kung sa inyo po namin sinabi yung mga gano'ng bagay kung matutuwa ba kayo or hindi. So, mag-isip po muna tayo na mabuti bago mag mag-type ng mag-type ng mga bashing po.
Ayan, salamat, Pao. Ayan, yan po narinig ninyo kung ano ang personal opinion uh, ni Pauline Joyce Matubang.
<clears throat>
O, ano natin sa Ed Pao, ano? Kaya lang di natin pwede ma-interview si Edwin.
Hindi.
Yan. Uh, si Pao lang talaga ma-interview natin. So yun, Pao, maraming salamat sa iyong personal opinion.
Maraming salamat.
Sana naintindihan ng mga nanonood at sana uh, patuloy pa rin ang pagsuporta nila. Wag nilang ano, wag wag silang magpapadala sa uh, alimbuyo ng isang uh, bulaang propeta na tampalasan, di ba?
Hmm.
Napakalalim nun, ano? Maski ako hindi ko na naintindihan yan.
Hindi ko nga din nag <laughs>
<laughs> Ayun. So maraming salamat, Pao.
Maraming salamat po.
Thank you. Yan. Thank you very much.
Salamat po.